Anong oras na ngayon? 3.30 3.30-6 na ng madaling araw, wala na tayong matagpuan bar. Kain na, na lang tayo. Kasi kahit mag-bar tayo nga. Baka nakaano talaga ngayon na huwag tayo mag-bar. Parang nalungkot. <laughs> ano <ko yun? laughs> ah. Bukas! <laughs> Kain na tayo tagaytay. Ha? Huh? Parang tagaytay. pulo <laughs> Uy! Uh, uh, uh. Bulan! Bulalo! Tagay! Mm. Ay? Tay! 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 <laughs> Jalo, sa Tagaytay. Hindi man natuloy sa inuman. Natuloy naman sa bulaluhan. Ayos ba yan? Ayos ba yan? Ayos ba Hindi man natuloy tumakay, napunta naman ng Tagaytay. Ayun! Ayun! <laughs> Kaya pala hindi ka nagkakasay, naisip ko pala yun. Ano kala nyo? Hindi kami natuloy mag-bar? na lang namin ang tagay thai. Pero ngayon, tagay! <laughs> silence better get blessed I ain't impressed when you talk about what you gonna do Boy you gon' have to back it When ain't doing no back and forth. Only thing I know is action Right now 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 you, Who is you, what you gon' do, what you gon' do What's Okay, nice you, Picture. Right now. <audio plays> right now, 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 by right now, right now, who is now, by you, What? Ayun! Ayun, mag-iingat tayo!